Tama na. Muna.
Ilan? 200.
Muna.
Ay, kalahati daw saan?
Kalahati dyan, tapos kalahati.
Kalahati dito, kalahati dyan. Dito tayo sa ano? Dito tayo sa palengke ng ano, ng Santa Maria. Kaway-kaway kayo dyan, baka makuhaan kayo ng video ko. Okay, follow yung Chalalo Vlog. Tapos,
Sabihin mo na rin dito sila bumili.
Ron Lib. Yan. Yan. Sige nga, subukan natin na i-ano natin yung kanyang paninda ngayon. Kung gusto niyo bumili dito, anong pangalan nito? Wala naman.
Dito lang sa may ano, public market ng ano, Santa Maria.
Dito ako bumili ng tuyo. Susubukan ko kung masarap. Kung medyo masarap, dito na rin tayo bibili dahil magiging suki natin siya. Magiging suki tayo. Dito lang matatagpuan sa ano. Kung bibili kayo dito, maraming mapipilian na tuyo.
Laging bago.
Oh, laging bago ang tuyo nila. Ayan.
Dalagang bukid, flying fish.
Ayan, oh.
Ito yung dalagang bukid.
May dalagang bukid.
May sardinas na malalaki.
Medyo masarap. Oh, masarap, ano? Ito, ganyan. Sari-saring gulay, meron din sila. Kumpleto sila, may itlog, may sardinas. Dito lang matatagpuan sa palengke ng ano, Santa Maria. Yung pag namukhaan mo siya, yan yung mabait na tindera. Tindero. Yan. Guys, yun guys. Pasyalin nyo dito sa ano, Alfonso Lista.